Tablet na dati pangarap ko lang. Eh, kapag nakita ko to noon, pangarap ko to talaga. Eh, yung presyo nito noon sa market, eh, nasa siguro 50 to 60,000. Pero ngayong 2025 guys, halos wala na tong silbi. Pero bakit ko nga ba binili to? Binili ko pa to guys ng 1,500 lang ngayong 2025. Dahil pangarap ko talaga ang tablet na to kahit ngayong 2025 ay wala nang silbi, luma na, pinaglumaan na, binili ko pa rin. Para sa akin kasi guys, kahit huli na o kaya pinaglumaan na, dahil pangarap ko ta noon pa, gusto ko talagang magkaroon ako nito noon. Halos nakikita ko lang to sa mga mayayaman na ginagamit nila. So, tinitingnan ko lang noon. Pero ngayon guys, nabili ko na 2025, almost ilang taon siguro? Almost halos 20 years. <laughs> Oh. Pero guys, wala nang silbi to sa iba. Pero sa akin, binili ko pa rin dahil pangarap ko to eh. Kahit luma na, para sa akin, okay pa rin to. Gagawin ko na lang tong souvenir. Kahit wala nang silbi ngayon. Tingnan natin kung ano nga bang tablet to. Ito ay tablet na iPad. Wala na tong silbi guys. Hindi na pwede mag-Facebook. Hindi na pwedeng mag-Messenger. Hindi na pwedeng mag-TikTok. Hindi na pwedeng Instagram. Halos lahat ng mga app na ginagamit ngayon ay hindi na to pwede. Wala na siyang pakinabang pa. Ganun. Eh, nawala na talagang silbi ang tablet na to na nooy sobrang mahal. Oh. Lubat. On ko muna guys.
Oh. <laughs> Ayan, may battery pa kasi hindi ko ito ginagamit. Minsan-minsan ko na lang talagang gamitin to. So, ang function niya na pwede pa ay YouTube na lang. Ngunit sa browser ka dadaan, sa kanyang browser na Safari. So, pero guys, hindi mo na talaga siya kayang gamitin ng matagal. Kato guys, matagal pa ito malubat ito. Siguro nasa mga 7 to 8 hours pa kasi maganda pa yung battery niya. Pero guys, hindi mo na talaga napapakinabangan pa kagaya ng mga tablet noon o kagaya ng mga tablet ngayon na oh, yan oh. Mayroon pang relo <laughs> 5:21, April 7. Updated pa kasi na-update ko to eh. Oh. Okay. Nako guys, low battery, 5% na lang. Dalian na natin. Okay, ito guys. Ano nga bang iPad to guys ha? About ito guys, oh. iPad. Yan. Siguro iPad 1 to guys. Yung kanyang ano guys, iOS ano pa ba to? Okay. Bali, iPad 16 GB pala guys na ngayong 2025 hindi mo na mapapakinabangan pa ng husto. Wala na. Ayaw nang hindi na siya nagko-connect sa kanya. Kahit magko-connect ka pa sa kanyang App Store guys, wala na rin app na madadownload. Halos wala. So, ginawa na lang dito guys, para ka na lang magbibideo. Oh, video-video na lang, ginagamit ito ng anak ko sa video-video. Pero mag-Facebook, Messenger, Instagram, TikTok, lahat wala. Wala nang pakinabang. Kahit wala na talaga, kahit mag-music ka. Sa kasamaan kasi guys, yung iPad hindi naman kasi nalalagyan to ng mga external gaya ng mga OTG. Parang hindi. O kaya mag-synchronize. Pwede pa siguro to mag-music ka, mag-download ka ng music sa computer, transfer mo dito, baka pwede pa to, pero hindi ko na subukan. Pero mas komplikado siguro. Alam mo naman yung mga iPad, hindi madaling mag-transfer ng mga files mula sa external papunta sa kanya. Mahirap. So yung camera nito guys, nasa mga something ano siguro, O magkano ba? Nasa mga 5 megapixel siguro to. Tapos, oh, kung dati kasi guys, sikat na sikat to. Ngayon, sikat pa rin pangalan na lang. Pero yung usage niya, hindi mo na mapapakinabangan. So, isa na to guys sa mga tablet na pangarap ko noon na gusto kong bilhin noon. Kaso sobrang mahal to. Pero ngayon guys, 1.5 na lang to. Pero hindi mo na magagamit pa ng husto. Okay. Ano pa bang kayang gawin dito? Parang wala na. Wala ka nang kayang gawin dito. So, yun guys, yung tablet na hindi mo na mapapakinabangan ngayon, kapag mayroong bininta nito, mag-isip ka na. Kasi mura lang naman na bintahan ngayon, nasa 1.5 lang naman to. So, mag-isip ka, hindi mo na to mapapakinabangan pa. Pwede mo na lang gawing souvenir o pwede mo lang gawing ano, parang display sa bahay mo. Kasi kahit sa anak mo, hindi na to niya kayang paglaruan, wala na siyang malalaro dito. Ginagamit ko to minsan sa videoke, pero siguro nasa 1 hour or malapit mag 1 hour, meron nag-i-exit sa browser. Sa tingin ko, hindi kasi updated yung browser, baka siguro ganun. Baka ganun yung ano, ganun yung pagkakaintindi ko kaya nag-i-exit. At okay. At saka pa isa, ito pag isa na tablet na binili ko dahil pangarap ko din to noon. Isa din yun sa pangarap ko na tablet. Eh, dalawa tong nabili ko eh. Tapos, dito pa guys yung black. Di ko lang alam kung anong year to lumabas. Nakalimutan ko rin ano, tingnan sa internet. Yan guys, Samsung guys. Oh, Samsung logo. Yan. So, hindi ko na rin to na-charge eh. Kasi biglaan lang tong paggawa ko ng video. I-on muna natin. Oh, parang wala na rin on guys. Oh. Lalubat na rin to. Wala na. Wala muna ng battery. Pero guys, Galaxy Note 10.1 to guys ng Samsung. Yan. Galaxy Note 10.1 ng Samsung. Meron tong ano, meron tong, ayan, meron siyang S Pen. So noong lumabas to guys, sobrang sikat nito guys. Nakikita ko lang din to sa mga mayayaman noon. Kasi yung price nito, nagre-range siguro mga 30 plus. So ngayong 2025 guys, halos wala na rin pakinabang kasi yung Android nito is nasa Android 4.1. So kahit Facebook, hindi mo na ma-install. FB Lite, hindi na. YouTube, hindi na rin. Halos wala na rin tong silbi.
Ang ano lang dito guys, yung tanging usage na lang ngayong 2025, sa browser ka dadaan, mag-YouTube, mag-Facebook, pwede pa to. Pero guys, hindi mo na siya talaga magagamit pa. O mag-download-download ka ng app, kahit gumamit ka pa ng ibang alternative na app store, gaya ng ano pa bang ibang, maliban sa Play Store, meron kasing mga ano dyan eh, ibang app store na pwede kang dumaan para ma-download. Aptoide, ganun, APK Pure, ganun. Hindi na rin nag-i-install kasi nga outdated na yung ano, ang kanyang Android version. So, sinubukan ko itong meron kasi itong update na 5.1. Sinubukan kong i-update, pero guys, hindi ko na tinuloy kasi nga, battery niya is nagka-diferensya na rin. So, hindi na rin siya tatagal. Siguro mga 20 minutes na usage, shutdown. So, sira na yung battery. Pero guys, nung lumabas to noon, sobrang ganda to talaga. Isa din to sa pangarap ko. Binili ko lang to kasi gusto ko talaga magkaroon nito noon pa. So, murang-mura na tong bili ko ngayon. Nasa 1,000 pesos lang to. Gawin ko na lang tong exhibit. O, kahit luma na to, kahit hindi na napakinabangan ng iba, kahit wala nang silbi, binili ko na lang kasi gusto ko talaga magkaroon nito. Nang sa ganun, kahit huli naman yung pangarap kong dumating, at least dumating pa rin siya. Nabili ko pa rin siya. Alam mo ba guys, yung natupad yung mga pangarap mo na kahit huli na, eh, meron ka pa rin kasiyahan na ano, mafe-feel. So, masaya pa rin kahit ganun na hindi mo na napakinabangan yung gadget na gusto mo noon. After 20 years, ito na siya. Wala nang silbi. Pero okay lang. So kapag mayroong bininta sa'yo nito na Samsung Galaxy Note 10.1, wag mo nang bilhin. Ang ginagawa nito guys ngayon, ina-upgrade to using ano, mga ported, pinoport na mga operating system gaya ng mga Cyanogen, ano pa bang iba dyan na dinadaan sa root, niro-root, upgrade, ganun. Pero guys, pwede mo siyang gawin, pwede mo siyang ma-upgrade, pero hindi na rin ganun ang maraming ma-download mo. At saka wala din namang binasa ko lahat eh. Kung alin yung stable na operating system na pwede dito, sa tingin ko hindi na rin tatagal yung mga operating system kasi nga bug, maraming bug, hindi na rin ina-update. So pwede mo siya ma-upgrade into At 10.1, meron nga pa 12 eh, na Android version na pwede 12, pero hindi siya stable. Maraming hindi magpa-function yung ano niya, yung camera, yung S Pen, yung mga app hindi mag-function normally kasi nga outdated na rin. So maganda sana to. Parang 16 gig din to na 4 GB yung memory. Okay sana, kaso man-display na lang talaga guys yung tablet na tong dalawa. Hindi na to napapakinabangan pa. Yun nga lang, wala nang silbi ngayong 2025 na noon ay sobrang gandang gamitin. Oh. Yun guys, ang binili kong pangarap kahit huli na, dumating pa rin silang dalawa. Oh, kung nagustuhan mo ang video kong ito, mag-subscribe ka para naman updated ka sa mga video ko pang i-upload. Okay?